Nang laag sa Gaisano ang hugaw kay mga tiil. Pero bahalag hugaw ang tiil, at least nakapabugnaw. Kay nangakadawat man sa eleksyon, maong nanglaag na lang mi ani sa Gaisano. Kanang naglaag ra Gaisano ba, pero nagpalit ra man diay og pick sa gitar. Imbes nga padulong na ko ani sa cashier kay para magbayad. Nakakita naman hinung ko diri og langaw nga gibaligya. Huy, karon pa ko ani gyud nakakita ba nga naa man day langaw diri nga gibaligya. Unya dako pa gid ni kaayo. May pa na lang day untag nagdala kog langaw diri din akong gibaligya kay basin mo palit pa sila. O gilinyahan na din na nako diraa para magbayad sa pick nga nagkantidad ra pod og 12 pesos. Grabe ka tripping oy, nagpliti-pliti pagdako unya nag-ani sa Gaisano kay nagpalit rag bali 12 pesos. O kay human naman tagpalit sa ato ang tuyo, aw diri pa uli na din ta ani. Bugnaw kay tanan sa sulod ug pag-abot din diri sa gawas, perting inita. Naunsa naman ning klima. Pakaingon na lang gid ko ani sa ako ang panit ba. Dili pa gani ta agpamuti, agpangitom na. Og diri sa grabe namong baklay-baklay, wala ko kabantay nga wala pa man day ko'y paniud to. Unya hapon naman di ay. May gani kay nagsinyas ang ako ang tiyan nga mukaon na daw kuno lagi. Og wala na daghang istorya, hapit din ta diri sa kananan. Og kini ako mga kauban kay wala sila nangaon kay lagi humana daw kuno sila og kaon. Bahala sila diya kung dili sila mukaon, basta ako mukaon gyud ko kay grabe na gyud kagutom mga ko ang gibati ani. Og pagkahuman na mo ani kaon, o nagbaklaya na pod mi ani sa initan. Dala na day pud ni pangita sa amo ang sakyan paingon sa crossing sa PBDIC. Og kay dili naman gyud namo ag kaagwanta ang grabe ka init, may gani kay nakakita mi ani og silunganan, maong nagsilong sa mi diri. Nadugayan pa gid mi diri og hulata kay lagi wala diya pasakyanan nga gapamasahero. Og samtang nagahulata mi diri na ako'y nakita nga mga silingan ra nako didto sa amo nga lugar. Aw lisod pud lagi sa inyo apod no. Tungod kay wala lagi masakyan nga mga habal-habal, maong namaklay na lang ni sila. O kiniya pod akong kauban diri sa grabe namong hulata, aw mura na nig naninda. Kanang naninda ba nga wala di abaligya. Og sa wakas no, nakasakay na day mi ani sa dulog. Aw basta maghulat lang gyud na agi mo abot. Og kay nangakasakay naman mi, aw mag shout out sa diay ko. Shout out kanimo Angeline Alahayan kay nagpa shout out man ka, aw shout out kaayo sa imo. Og shout out po ko sa imo Koy Bulilit kay nag-follow man ka, aw aduna kay shout out. Og shout out po day ko ani kay TC Tiguman kay nagpa shout out man ka, aw aduna po kay shout out. Og diri ano, abot na day mi ani sa crossing sa PBD. Og mao pod niya ang kauban diri nga isa nga nadugay naghinulata sa amoa. Kay lagi dugay man gud pud mi nakasakay. Og palit sa daw kuno niya akong kauban lagi sa pabugnaw kay giuhaw daw kuno siya. Og diri ano, pabiyahe na day mi ani pauli. Og samtang pabiyahe pa mi, aw naa sa day koy i-shout out. Shout out day ko ani kay Irene Lunpin og kay Beauty for Beauty for. Kay nag-follow man mo, aw aduna mo shout out gikan nako. Grabe gyud katsadang weather karon no, pero grabe pod kaayo kainit. Pero arang-arang ra pod niya ang init kaysa lagi sa ulana. Nga ba na pod di na pakalaag basta ulan. Og sa pagbiyahe-biyahe namo nga grabe kainit, nakakita man mi diri og dako kay nga gripo, maong nag-inom niya akong isa ka kauban. Ug mao din ni ang mga nahitabo karong adlaw sa amoa no. Ug diri ara day pod niya taman. Ug ang mo follow o aduna na po'y shout out sunod nako nga mga video. God bless.